Ngayon, tingnan natin ang medyo hindi sikat na handheld machine. Ang pangalawang henerasyon ng chaser ng hangin mula sa layer ng osono ng binagong bilog ng makina ay tinatawag na V2. Ang makina na ito ay ginawa sa paligid ng Nobyembre 2023. Ang bilang ng mga paggawa ay malaki pa rin. Hindi ko alam kung ilan ang mga dakot na ito. Ito ay auction para sa 550 yuan. Mukhang bago ito at halos walang mga bakas ng paggamit. Walang dapat mapili sa aking pagkakagawa. Ang shell ay metal. Ang aking kulay ay mas tulad ng fingerprint. Hindi ko alam kung ang iba pang mga kulay ay. Mayroon itong maraming mga kulay. Siyempre, maglaro tayo ng bukas na mapagkukunan na handheld console bilang karagdagan sa paglalaro. Ang ilang mga manlalaro ay nais na maglaro sa mga shell. Kaya ngayon, tingnan natin ang shell na ito kasama ang iyong mga kaibigan. Una sa lahat, ang cross key ng makina na ito ay gumagamit ng lumulutang na cross key. At ang lumulutang na cross key na ito ay medyo bago sa oras na yon. Ngunit hindi ito bago ngayon. Halimbawa, ang distansya ng clearance ng kanilang Tanso Pine. Ginagamit din ng Horned Beast ang lumulutang na cross key na ito. Ang disc ng isang may sungay na hayop ay tila mas maliit kaysa sa isang bilog. Ito ay isang malaking pakikitungo. Nararamdaman ko ang mga cross key ng dalawang machine. Ang pakiramdam ay medyo malapit. Mas katulad. Dapat itong maging parehong solusyon. Pagdating sa lumulutang na cross key, kailangan kong sabihin. Ang aming matandang zoo ay naglabas din ng isang lumulutang na KK. Mas pamilyar ako sa cross key na ito. Dahil matagal na akong naglalaro sa makina na ito. Ang cross key ng V. Maging mas malambot kaysa sa conductive glue. Ang daanan ay hindi kasing ganda ng Laozu. Siyempre ang pakiramdam ay nag-iba mula sa bawat tao. Mas gusto ko si Laozu. At ang anim na K na disenyo dito. Ang apat na mga susi ng Wei ABC ay conductive glue. Pareho ang pakiramdam. Malinaw ang talata. Ngunit ang Siki at Laiki ay tila naging isa pang solusyon. Hindi ko alam kung ito ay isang labis na karga o isang bahagyang paglipat. Iba ang pakiramdam. Ang anim na buton na modelo ni Lao Tzu ay binuksan ng kanyang sarili. Ang anim na pangunahing talata ay mas malinaw. Ang pakiramdam ay pareho din. Ang Uziu ay isang isay handheld machine. Posibleng kontrol sa gastos. Kaya ang iba pang dalawang mga susi ay naiiba.
Sa itaas ng makina ay isang pindutan ng boot. Isang port ng output ng video. Butas ng headphone. Slot ng system card. At isang function key. Mayroon ding function key sa kanan. At narito ang card ng dalawa. At singilin ang port. Dami ng pataas at pababa ng mga susi. Ang pagtaas ng lakas ng tunog at pagbawas ng susi ay napakahirap. Dalawang nagsasalita ang nasa ilalim ng makina. Ang layout ng fuselage ay medyo makatwiran. Ang likod ay nakaumbok din. Mabuti pa rin ang mahigpit na pagkakahawak. Ang screen nito ay 640 na 480. 3.5 pulgada na screen. At ang chip nito ay RI 3566. Walang bago sa screen o sa chip. Lahat ng mga matandang kaibigan sa sasakyang panghimpapawid ay Wenli. Ngunit para sa haba ng video na ito, kailangan pa rin nating ay play ang laro para sa isang habang. Matapos ay on ang computer, papasok ka sa sistema ng pagkabata. Maaari ka ring lumipat sa UA system. Ang solusyon na ito ay tila kapareho ng GIA Mini Plus ni Lao Zhang. Ngunit hindi ako naglaro sa GIA Mini Plus. Medyo mas mahaba pa upang ilipat ang system. Sa sistema ng pagkabata, ang mga pag-andar nito ay medyo simple at malinaw. Mukhang angkop ito para sa mga baguhan. At mas gusto ko ang sistemang ES na ito. Personal na kagustuhan. Pinalamanan ko rin ang ilang mga laro. Pumili lang ng ilan. Ipakita natin sa iyo ang pagganap ng laro ng makina na ito. Mas mahusay na gumawa ng isang paglipat. Ngunit bakit napakalakas ng computer na ito? Kahit na ito ay lumiliko. Hindi ko mababago ako bilang isang rookie. Maglaro ng dalawang laro ng ESA. Narito ang isang solong rocker. Ang angkop pa rin para sa paglalaro ng mga laro ng ESA. Nasa labas ako ng jump karayom dito. Maaari pa ring 30 mga frame. Medyo natigil dito kapag nakarating ka sa anti-gravity racing car na ito. Mayroon ding kapansin-pansin na tunog. Siguro kailangan mong buksan ang jump karayom o kung ano. Pagsagip. Kalimutan mo na. Huwag abalahin ito. Lumiko ang ningning ng parehong mga makina sa pinakamaliwanag. Bigyan ng lahat ng isang light line. Gumawa ng isang paghahambing sa kulay. Siyempre, ang manlalaban ni Brother Zhu ay may 4-inch screen. Personal kong iniisip ang 4-inch screen. Para sa matatanda. Ang hitsura ay mas mahusay.
Napakagandang hilahin ito. Walang bumabagal. Ang pangkalahatang kalidad ng screen ay mahusay din. Ang anggulo ng pagtingin sa screen na ito ay okay. Bilang isang handheld ng isay. Ang pakiramdam at pagkakagawa nito. Lahat ay lumampas sa aking inaasahan. Mabuti. Mga kaibigan. Susunod ay ang ilang oras ng chat. Ang video na ito ay walang anumang mga pagsusuri sa makina na ito. Hindi ito ginawa ng masa. At ito rin ay isang lipas na makina. Dahil ang ikatlong henerasyon ng iba ay lumabas din. Maaaring mayroong isang Yi ng Lao Zhang sa loob ng ilang araw. Ito ay tungkol sa parehong estilo. Mass production at mas mura. Mula sa isang personal na pananaw sa kagustuhan. Mas gusto ko ang makina na ito. Katulad ng shell na ito. Ngunit nais mong bilhin ko ito ng isang pagtaas ng presyo. Ayoko. Noong Nobyembre at Pebrero ng nakaraang taon. Nagmaneho ito sa 899. Akala ko medyo mahal ito sa oras. Alam din ng mga kaibigan na pamilyar sa bilog na isi na ito. Ang henerasyon ng Windchaser. Ito rin ay medyo mataas na presyo. Dahil ang bilang ng henerasyong iyon ay tila mas maliit. At ang unang henerasyon ay gumagamit pa rin ng A180 chip. Ayokong pumasok dito. Paano naging tulad ng luho ang mga makina na ito? Ngunit sa palagay ko hindi ito makabuluhan. Ang makina ngayon ay ginawa ng masa. Anong estilo? Anong chip? Lahat ng pagganap. Kung nais mong maglaro, ang mga makina ng paggawa ng masa ay tiyak na ginustong. Ngunit para sa hangarin ng metal shell na ito. Maglaro sa mga metal machine na ito. Baguhin ang makina. Nirerespeto ko ang mga libangan ng mga kaibigan na ito. Ito rin ay isang pagpapakita ng pag-iba-iba ng bilog na handheld machine.